<laughs> Thank you. I love you too.
At dito po nagsimula ang kwento nang mapasyal ako sa second floor ng El Mercado, abay napakarami palang paninda rito.
Pag yung, ay,
Charo, alam mo ba, dito ako bumibili ng mga pansimba ko.
ang ganda.
Kasi pag nagsisimba kami, tat naka-white.
May ganyan ako.
So dito ko, di ba alam mo yan? Basta may white, pupunta ako dito, pangsimba.
Alam mo, ang ganda nito. Bumili ako ng ganito kasi nagkaroon ng kailangan naka all white ka.
Meron dito.
Binili ko palda 2,000 plus.
Oh, imagine, magkano?
Magkano po to?
Ano lang po yan, 380 lang po.
380. Ang ganda ng tela niya, oh. So dito meron palang mga elegante din na tignan ng mga ano, pang-alis.
Yes, ma'am. Ito.
Ayan. Oh, see, ang ganda.
Oh, ang ganda.
Uy, parang Bangkok pa, ano to?
Opo, bangko.
Oh, see, di ba?
Ah, magkano yung ganito, ano mo?
Ang galing ko.
Ayan, oh. 400. Oo.
400. Ang ganda. Ito, ang ganda din.
Ay, ang ganda din.
Grace, dito ka talaga bumibili?
Oo, dito. Dito yes, ma'am.
Oo, ang ganda, no?
Pagka lumabas ako ng opisina, may dala ko pera. Pag uwi ko, ubos na. <laughs>
Ikaw pala salarin. Kaya wala akong mautang kay Grace. Ang gaganda. Talaga kailangan lang matyaga kang maghanap para makakita ka ng maganda. Oo.
Pang office.
Ay, oo nga. Grace, bagay sa'yo to.
Ganda.
Ay, oo nga. Pag pumayat ako, bagay sa akin yan.
Help ka naman, ma'am. Help ka naman, ma'am. Help ka naman, ma'am.
Inulit-ulit ko lang, baka di nyo narinig eh.
Kuya, 400.
400.
Pangalan?
Ang ganda.
Pati po, meron po mga dress.
Nagsusuot ng ganda si Mayor.
Oo nga, oo.
Kasyang-kasya yan kay Mayor. Oo, ang ganda.
May ibang color pa niyan, ma'am.
Ang ganda. Talagang kailangan lang matyaga kang maghanap eh.
Okay, sa may mga blouse, oh.
Oo. Ito po ba walang size to? Feeling ko, wala, isang size lang.
Wala, ma'am. Naubos na yung isang klase po, eh, no?
Madam, pakicheck mo nga sa'yo, madam.
Hindi naman kayo nakasimba. Ang ganda nito.
Ang ganda oh.
Garter naman, oh.
Garter naman.
Oo, cute, oh. Ganda. Ang ganda.
Pero feeling ko, maiksi kay Mayor yan eh.
Eh, uso naman kasi yung ano, yung wala maiksi yung design, di ba? Pero ang ganda na.
Actually, pinagpipilian ko kung yan o ito. Gusto rin niya yung white eh.
Yung palda.
Mahilig din siya sa white.
Ay, oo nga. Mahilig sa white yun.
Mahilig sa white yun.
Mahilig sa white.
Magkano po yung ganito?
Yan po, 400.
400.
Hanggang 380. Pero sumusunod naman ito sa katawan na lang.
Ayan. Naku, Grace, ay kayo pinapagastos mo ako. Ang daming magaganda dito.
<laughs> Sabi sa'yo eh. Ang dami. Talaga pag lumabas ka na may bitbit kang pera, pag alis mo sa Almercado, ubos yung laman ng bulsa mo.
Ayun.
Tama.
Pakibalot nyo na po ito at mabigay kay Mayor.
Wow! Yay!
<laughs> Ayan. Si Grace ang salarin.
Thank you po.
Hindi ho ba pwede utang dito? <laughs> Ayan.
Ayan, may regalo na sa kanya.
Ayan, thank you.
Thank you, ma'am.
Thank you po.
May regalo ni Ate. Kaya daw.
Sigurado si Hepe.
Mayor, Mayor!
I love you!
Galing sa palengke sa El Mercado de Oo.
Bigay mo sa akin, sa akin!
Nubo ako.
Few moments later.
Sa palda, ang ganda. Palalaban ko na. O, susuotin ko na to ha. Papakita ko sa'yo. <laughs> Thank you. I love you, Tol. Thank you.
O di ba, mayor na yan pero nagustuhan. Sa second floor ng El Mercado de Calumpit ko nabili yan.